Mala ano siya. Dito kahapon, no? Hmm. <laughs> Salamin. Malabo ka na naman. Dali lang. Nasang kita. Nabasa kasi ng ulan. <clears throat> Yan, good morning. Maga pa lang kasi dito. Naglalakad-lakad kami. Malabo ba? O malabo yung aking <laughs> salamin. Yan o, walang sasakyan. Happy Sunday everyone. Ah, kasi hindi ako pwedeng mag-ano dun sa kabila. Hmm. Yan. Kahit wala. Hmm, gandang kapihan yan, oh. Daan tayo dito sa museum. Pag, ah, ayan, minsan mamamasyal kami dun sa may tuktok ng bundok na yon. Bukas kasi, ano, <clears throat> kami dito, ano lang pa, Clean Monday pa lang po. Oh, bukas po is holiday. Ayan. <coughs> Ano, madalang pa po ang mga sasakyan. Kasi maaga pa. Ayan na. Hop in. City Tours. Paano bang tawag dito sa halaman na 'to, baba? Yung puno na yan? Di ba yung bunga niya kinakain sa atin?
Yeah.
Ha?
Eh,
Parang ano siya, yung pinipitpit natin tapos ang laman sa loob ay parang pili.
hindi yung
Hindi ba yan? Hello! Shoutout dyan sa dalawang mata. Dadaan tayo dito sa museum. Maglalakad-lakad kami. Yan. Dito, medyo nandito na kami sa highway. Yan, oh. Ayan, may mga bata, oh. May trip, field trip sila, oh. Ma
paabot natin yung ano, yung ano sa McDonald's.
Ah, pwede, oo. Bili tayo ng ano, breakfast? Okay. Ay, mga bata, oh. Meron silang trip. Ayan.
Dito halos pag ano, madadaanan, madaming museum po. Ayan, museum din po ito. Byzantine Museum po. Ayan. Ayan ang bus. You feel. Dito pala ako sa kabila para ano, para mas maganda yung pag-video.
Pero mahal na din, no? Magkano nga yun?
Eh, okay lang, masarap naman. Ang gusto ko kasi din yung tinapay nila parang pandesal. Di ba? Pwede, doon tayo. Pero wag na tayo dumaan dun sa favorite kong ano. <laughs> Yung gusto ni ate na ano, croissant. Na parang ano siya. Yung masarap na croissant. Na velvet croissant. Masarap po kasi yun. You. Harap ko na sa akin para nakikita yung mukha ko. Ayan. Good morning everyone. Shoutout dyan sa nakatambay. Sana mamaya makauwi ako kasi merong live ngayon si ano, Ma'am Biswar. Aga pa naman po dito. Pero dala ko yung extra phone ko para in case po. Yan, makapunta naman ako kasi nung last week. Ano kasi yun, may marathon kasi. <clears throat> May on duty po tayo ng marathon. Kaya hindi po ka ako nakaano. And nag-ano pa kaya ako, nag-video, tapos nalobat naman agad yung phone ko. Yun, ganon. Dito ako nag-live, pero wala siyang ano, hindi ko alam kung may harang siya. Anyway, pang-update lang po sa W H, ayan. Dito ang mga building halos pare-parehong kulay, puti, cream, ganon. Hindi siya, bihira pa rin ako. Pag, tsaka pag mapapansin nyo yung mga bubong nila dito, pag nasa ano kataas, uh, pag nasa eroplano ako nun, ano siya, blue. Yan po yung color coding ng bubong nila dito. Blue, tsaka yung mga bahay nila karaniwan ng paint. Lalo na po pag nasa island po yung mga bahay. Coding na yan ay Yung ano, blue ang bubong. Tas puti yung mga bahay, gano'n, or cream or beige.
Mapapalitan pa kaya ng salamin 'no?
Yes, pwede pag may madaanan tayo dyan sa ano.
Para
Nagapin mo, pwede natin papalitan. Yan. Mm.
Pareho lang ba yun?
Ha?
Pareho lang ba yung binili?
Ano, mas maganda yon.
Ano? Ah, mas maganda yun.
twelve lang yan eh, yung bagong binili ay ano, fifteen na yun eh, ay four fifteen na ba yun? Sana all. Hindi ko talaga siya bet. Kaya yung anakis ko na lang. Ganda pa naman. Pero, what? Mm-hmm. Ako na ang nagagamit ng sombrero ni Habi kasi pasalubong ko to nun sa kanya eh, galing sa Paris. Pero hindi niya gusto. Kasi ayaw niya nakasombrero.
Ano, ibigay mo yung ano?
Yung.
Sa paluwagan.
Ay! Hidaan ko na lang mamaya natin. Eh? Ano? Mamaya? Daxi, oh, nakalimutan ko. Hindi niya kasi ni-note doon. Natawag yun. Sabi niya, Mama! Kalimutan mo na. <laughs>
Di ba di man siguro alis yun maaga.
Maaga pa naman. Hindi, ang kasa ang kasalan ay ano, twelve.
Ah, twelve. Ah, yun ang pupuntahan niya ngayon?
So, oo, yun ngayon ang kasama niya mag mag-ano siya. 'Di ba si tita si ano yata niya, tita niya yata ang ano, ang <clears throat> how do you call that? Yung parang bisita sila kasi pamangkin yata nila ikakasal. So, hindi makasama si nanay, si ate ang isasama siyempre. Ayun. Shoutout sa dalawang mata. Dito ako nag-live Sisi Koy kasi ano, <chuckles> hindi ako maka, naka-live nung ano sa ano sa kon sa YouTube kasi nung Sabado, ah, Huwebes, daming bisita sa amin. Siyempre meron na kaming Bebe Loves ngayon. May bebe na kami ngayon. Kaya medyo mapansin niyo po na harang busy. Hindi pwede masyadong ano, unless na lang tulog. Bagay maganda yung bahay na nilipatan namin kasi ano siya, nasa taas, hindi kagaya doon sa dati na pag umiyak, maingay ako sa kusina, naririnig. <chuckles> Daan-daanan natin. Ilipat naman natin para iba namang view. Wag na lang yung mukha ko dyan. Ayan naman. Yan, dito naman puro mga embassies naman po dito. Ayan, sa flag na lang po. Doon na lang po ako tumitingin kung ano embassy doon. <laughs> Dito naman yung maraming mga fish ba, no? Diyan. Anong oras na ba ba? eight thirty tayo umalis? Oh, so nine hanggang ten naman yan. Yan yung maraming isdang malalaki. Fish pan. Ang lalaki nila. <laughs> Tingnan niyo, tingnan niyo, oh, madalang ang sasakyan, oh. Oh. Wala pa po yan. Konting traffic lang dito, reklamo na kaagad. <laughs> Pero actually, hindi naman pa po yung traffic talaga. Nagkakaroon ng, ng ganong traffic pag yung may, halimbawa may nagpaparade, kagaya mamaya may parade po ng eleven. eleven po yun dito, close po talaga yung mga, yung sa dulo, sa dito, yung dadaanan po ng parade. Yung mga ano po, Evzones or Presidential Guard. Ayan, yan po ang magpaparade mamaya. Kahit update ko lang yung aking W H kasi pag sa bagay nag-upload naman po tayo ng shorts pero iba pa rin po talaga yung mag-live ka. Daan tayo sa Malacanang. <laughs> Ito yung pinaka ano nila, oh. Hindi nila yun inaano ha, kasi alam nyo bakit? Preserving yung ano niya talaga. Yung antique niya, <laughs> pagka-antique niya. Kung kailan siya ginawa. Pero imagine mo, oh, hanggang ngayon ganyan pa rin. Ayan, nag-ano din sila. Oh, ito po kasi, pag doon naman kami sa kabilang way dumaan, madadaanan naman natin doon yung, yung Panathinaikos Stadium, kung saan naman sineselebrate yung, yung lightning torch po pag may Olympic. Dito naman, ito yung pinaka highway nila or national dito sa ano, sa center po, center po ng Athens. Ayan na, puro mga embassies. Narn. Ayan naman, dadating tayo sa isang hotel, madadaanan natin. Puro dyan sa pababa naman dyan, puro mga hotels. Dito sa sentro ng Athena.
Pinalitan na nila yung mga puno. Baba, look oh, tingnan mo, ang bilis nilang ano. Ayan ang pinalit nila yung parang mga ipil-ipil naman, oh, mga bagong tanim po yan. Inalis na nila ito, oh, kasi aged na po ito. Yan. Yan, inalis na po nila yan. Yan po yung mga nagbubunga po ng <laughs> ano, ng, ang tawag na pa? Yung nakain nating berries. Merong green berries, merong black berries. Ayan na, ay timing tayo, madaanan na. Ayan yung ano, nagma-march changing guard na po kasi. Ayan pala, oh. Changing guard. Ito na po yung sinasabi ko sa yung Evzone. Evzone Presidential, ano, ah, guards. Ayan po sila. Dadaan kami kasi yung linya na yan po. Yan po ang kanilang ini-stepan. Ayan o. Timing pala ako, mga lalabs. Ayan. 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 Changing guards. Ganun po every hour po kasi dep-, kasi syempre napakahirap po mag-changing hour, ano, yung guards po talaga. Kasi yung guard po dito, hindi ka isang oras kang hindi pwede gumalaw, hindi ka pwedeng kumurap, pero hindi mo po sila pwedeng hawakan. Pwede kang magpa-picture sa tabi nila, pero hindi mo po sila pwedeng hawakan or ano, bawal po yun. Tapos ano lang sila dyan, naka-stand off lang po dyan sila dyan sa may gitna ng ano. Dito pakita ko sa inyo. Ah, doon pala. Diyan sa pinaka-parliament sa may harap po yan. Hindi pala kami makapunta. Kasi baka masarado yung shop na bibilhan namin.
Wala ma. Ma.
Tatawid na po kami.
Ma, tignan mo yung tawid.
Agulat naman ako sa'yo. Oo naman, hindi naman yun ano. Go pa naman. Ayan, ito. Ayun o, yung changing guards doon, oh, yung may dalawang blue small house. Doon, doon siya. Pero next in time po tayo pupunta doon kasi iba po yung way namin. Hmm, ayan o. Yung mga puno, oh, nag-umpisa na po silang mag-rising. Parang yung mga puno po dito, ang ganda kasi dahil four season po dito sa Greece, meron po kami yung tag-ulan, tag-init, tag-sibol, ayan, taglagas. Yan po yung four season. Ayan, kita nyo po yan. In a few weeks po, may mga, ayan, oh, nag-umpisa na po silang tumubo. Kalbo po sila. Pero ina, may mga puno din po na hindi naman nanlalagas yung mga kanyang ano, dahon, green na green po. Yan po mga ganyang klase, madali po silang mag-falling. Yan, mga yan. In a few weeks po, may ma-, makikita nyo po green na green yan. Diyan naman yung mga hotels na naglalakihan.
<coughs> Ah, dito po yung pinaka-sentro. Kapag kaya si ano, square po ng Athens. Pero lagi naman po ito nasa video ko, kaya lang talagang hindi po maiwasang ano kasi madadaanan at madadaanan po. In a way kung saan ka pupunta. Um, andito nakatambay yung mga hop-in. Yan. Pag gusto mo mag-around the, the whole Athens, yan, you can, ano po yan, nakakarating po din yan sa mga doon, sa work ko, sa may along the beach. Ayan, bibili daw kami ng aming brekkie. Breakfast. Pakaya natin. Ayan. Bibili kasi kami ng ano, brekkie, brekkie. Ayan, Athens sightseeing bus. Gracias. No? Ayan, bibili kami ng brekkie, brekkie. Mahirap po na sa akin kasi bawal dyan sa ano. Hindi ka pwedeng mag ano, mata-mata. Ayan. Ayun baba oh. Apo do, ta parang gilo me. Tawa, daksa po do. <laughs> Yes, order kami ng brekkie. May barya ka dyan? Yan mo lang ano mo. Mamaya na lang kita palitan. Ano gusto mo, kape?
Oo.
Kaya medyo nawala siya mga lalabs. Ito muna tambay sa labas kasi ano siya. Hintay niya yung order. Wait, i-ano ko yung shoelace ko. Mm-hmm. Yes, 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 yes. Ayan. Nawala tayo ha. Balik lang kayo. Daan-daan po mo kayo. Pasyalan nyo naman ako. Don't forget to like and share po mga lalabs. Ayan. And subscribe na rin pa po, po kayo. Ayan. Thank you so much. Minsan lang po ako mag-live ng ganito. Ayan. <laughs> Kasi Sunday ngayon, actually talaga ayaw kong gumising ng maaga pag Sunday kasi ano eh, yun lang yung pinaka day off ko po ba. Yun lang yung pinaka nakakapasyal, nakaka-relax ba ako. Kasi from Monday to Saturday, hataw talaga sa ano, sa work.
Yun, kaya pagka Sunday medyo gusto ko relax kasi mamaya meron na naman akong mga activities po mamaya. Pag Monday, Wednesday, Friday, meron po ako niyan sa volunteer ko, gano'n. Tapos pag Tuesday naman po meron akong ano niyan, ah, second job, pero sa amo ko pa rin po yun. Kaya relax, relax. Kaya yung Sunday talaga, kaya nga sabi niya Sunday dapat i-ano, it's a rest day. Naku, dito po sa Greece 'pag Sunday po talaga hundred percent sarado lahat ang shop. Alam niyo lang po makikita niyo mga bukas yung mga kainan, pero noon, naku, hindi rin po talaga, wala kang maanong mabibilhan talaga 'pag Sunday kasi talagang it's day of relaxing talaga, day of pahinga. Ano, inaano nila yung araw 'no. Tingnan mo yung mga ba ano, may at saka ngayon pong month na 'to is carnival po talaga. Ayan oh, kagaya mo yan, oh, naglalakad dito, oh, nakaano siya, oh, the goddess ang suot niya. Oh, talaga po you are free to wear 'pag carnival po. Free to wear kung gusto mo ng yung mga batang ano dito talaga nag-e-enjoy kasi makakapagsuot sila ng prinsesa. Kaya po da? <clears throat> Ah, dito ba tayo? Kay ah, ah, itong sa'kin? Ayan, ah, magkakape muna kami daw. May ano na 'yan, teka lang ha, i-ano ko lang sandali. May ano na 'to, may sugar na?
Ewan ko. Ito ata sa'yo.
Ah, meron na. Tingnan mo 'yan, patingin yan.
Wala, walang sugar. Di mo man sinabi.
Ah, ito ang filter coffee. Yan yung sinabi ko milk and sugar. Hindi niya nila oo.
Ah, ne.
Ito ang cappuccino, oh.
Cappuccino ito eh.
Oo.
Eh. Ay.
Dalawa nga, eh, pagka nagtimpla ka talaga ng kape two in one talaga. Yung one capsule ng gatas.
Yan, walang gatas.
Wala, pero sinabi ko lagyan niya, eh, hindi.
Palagyan natin.
Palagyan mo nga, Dali mo yung takip baba. Ayan, tapos nag-order kami nitong ano. Ah, masarap kasi yung tinapay nila. 'Pag ganitong umaga lang po, meron kasi siyang limited kasi. Ayan, may limit kasi yung oras niya. So, hanggang ten o'clock lang po dito which is, ah, nag-change, ah, magcha-change na kami by end of the month, pero ngayon six hours pa po rin ang difference natin. So, bali two o'clock na, ay ten, eleven, twelve, one, two, three, ah, four o'clock na po pagka ano, nag ten o'clock na. Pero actually hindi pa naman ten, nine pa lang po yata.
Ayan, yan po ang aking in-order. Tapos ito po yung, ano yan, tambayan po dito. Dito po nag, ano, pag mag-order ka doon, pwede ka sa loob kung gusto mo. Pero kasi ito parang pinaka, yung pwede kang mag, ano, yun, yun, kagaya nila, oh, yan. Bawal kasi sa loob. <laughs> At least dito, pag maingay ka, okay lang.
American coffee.
Yes, with,
American coffee without milk yun.
ah.
Black lang kalimitan kasi.
Ay, kasi ako, hindi naman, ano, American coffee, pero gusto ko with milk. <laughs> Uy, nag-shape siya ng heart. Ang galing. Ah, nag-shape ng heart yung kape ko. Yan, inom tayo ng coffee. Coffee, coffee. Yan. Ah, magkakape muna tayo. Pero yung, actually, hindi ako nagkakape talaga noon. Pero ngayon natuto na kasi ano, may kabanding na ako eh. Dati kasi wala. Ayan. Ah, yan. Kape. Dito naman, hindi ka makapag-off cam. Ibaba ko lang kayo. Sandali ha, magkape lang ako. Sisi Koy, sino nandyan? Walang ano eh. Sa mga dumadaan, thank you so much. Kain po tayo. Eto oh. Gustong gusto ko to eh. Mm. Mm. Parang pandesal kasi yung ano niya, tinapay niya oh. Sa umaga lang po ito mga lalaki. Mm, sarap. Yan, pag mga thirty minutes na ako, mag-end na ako. Sarap siya. Muffin and sausage po. Mm, sarap. Yan, minsan lang ako yung makarelax, makaupo, kasama si Habi. Ayan. Hmm. Diba? Ate,
Eh, security guard na.
dati naman baba, lalo na nung ano, inom ko tayo ng kape. Hmm, mapait. <laughs> Mapait siya, mapait. Yung kape kasi nila dito, mahilig sila sa ano, yung <clears throat> pag gusto ko yan kung ano siya, papabukas mo. Pag gusto ko siya, yung black coffee, ano lang, marami siyang milk. Masarap kasi yun. Kahit walang sugar po siya mga lalabs. Pag American coffee.
Ano ito, beef na?
Yes. Sinabi, oo.
Ah, beef.
Tama lang yan. Minsan ka lang makakain ng beef. Naka-lipstick tayo ngayon, mga lalabs. Kasi doon sa amo namin, nakaka sa amo ko kasi nakakahiya na papasok ka na naka-lipstick. Hindi naman kasi sila sanay sa akin. Pero kung nakasanayan mo na mag-lipstick na nagtatrabaho ka, okay lang. <clears throat> Ako kasi, nakasanayan ko na yung simple lang. Basta nakabihis ka ng maayos, malinis, tapos nakapusod ang buhok mo, lalo na sa akin na nagluluto. Tapos after nun, bihira ako pag nakita, pag nag-lipstick ako niya, may bisita kami, may pakain, mga ganun lang. Pero pag yung sabi mo maglilinis na ako, magluluto, dalagang Pilipina pa rin. <laughs> Siguro pag nandiyan si Sir Unsang, panay ang ano, panay ang bash sa akin.
Ubos sa Amerika.
Edo, kesalo? Ne.
Pait eh.
Oh, sobrang pait ng kanilang pagmamahal. <laughs> Yung kape nila mapait masyado, matapang. Hindi nagtitipid sa kape. Diba ba?
Hmm. Pait. Yung container, pait pa rin eh.
Pinakamasarap talagang timpla yung kay ma, ano, no, kay Marian.
Hmm.
Mm. Happy Sunday po sa lahat, sa mga nagde-day off sa Hong Kong, Singapore, kasi yan ang mga day off nila Sunday. Bihira po yung weekdays. Mm, sarap. Hi! <laughs> Lapad ng mukha. Pa-copy-copy lang ako. Pero ah, <clears throat> isipin mo, ang dami kong nakatambak na plantsahin sa bahay. Nako, Diyos ko po, yung kanilang paboritong word.
Isa lang.
Mag-a-apply siguro.
Oo, siguro, ah. Kasi si 'di ba si ate nga, <clears throat> kagaya ng anak ko nag-aaral siya may face to face na oras siya, meron siyang ano, kasi palibhasa college puwede ka ng maano sa course niya. May face ah, meron silang ano, yung three times face time na na nasa school sila tapos merong two times sila na online class. Ate Sarah. Gano'n.
Pwede mo na.
Hmm. Ayan, may FaceTime sila. Ang kagandahan lang po na malaki na yung anak ko, hindi na po ako nagsusundo kasi noon, Diyos ko po, pagkagaling ko sa trabaho, <clears throat> lalo ngayon nung maliit pa siya, yung dating bago ngayong nilipatan namin na doon kami dati nakatira noon. Ano po 'yon, twenty minutes mo or fifteen to depende sa paglalakad mo kung mabilis ka maglakad. Ako 'pag nagmamadali ako, mabilis talaga ako maglakad siyempre. Yun po, nilalakad ko po yun para pa makaabot po ako kasi <clears throat> 'pag nag-extend po ng oras yung anak ko sa school kasi may ano, may lalo pa nung maliit siya, may extra bayad po yun. Pero nung nilipat nung nag-ano na siya, ng elementary na siya, hanggang ano.